So ito na. Dumating na sa Pilipinas, <laughs> okay? At uh, binabash po ang G M A ngayon. Diyos ko po. Dahil po sa kanilang bagong A I Sportscaster. Okay? So, A I Sportscaster. Unang rinig mo, ano ba yan? Ano ibig sabihin yan? Okay? Nung unang kita ko doon sa news na nagte-trending, nakita ko si Maya and Marco. Ang ganda naman ng Maya. Yun ang una ko naisip kaagad. Diba? Bakit kaya yung mga reacts ng tao puro sad? Hindi ko na-gets kaagad. Tapos pagbasa ko, A I Sportscaster. Ibig sabihin, <laughs> hindi sila totoo. <laughs> Hindi sila totoong tao. Gawa sila ng A I. Tapos magsasalita sila, magre-report sila, at uh, they pwedeng sa yung mga nangyayari dun sa game, or yung sa mga statistics, or yung sa mga schedules ng games ng uh, N C A A. So, sila yung bagong kasama doon sa telecast ng N C A A Season ninety-nine games sa G M A. At uh, grabe yung reaction ng mga tao. Ang daming negative reaction. Okay? So, basahin natin yung sinabi muna ng G M A. Philippines, meet your first A I sportscaster. Talagang groundbreaking ito. Ngayon lang mangyayari sa Pilipinas. Maya and Marco are here to help sports fans keep up with the latest sports news and update. Watch them tomorrow on G M A and G T V during N C A A Season ninety-nine. Make sure to follow G M A Integrated News, G M A Sports, and G M A Synergy for their exclusive reports. So, yan na po. Nagsimula na. Akala mo totoong tao, yun pala, gawa pala ng computer. Okay? In, uh, artificial intelligence. Okay? Mapepeke kayo, akala mo totoong tao. At actually, isa po yan sa mga malaking dahilan kung bakit nag-i-strike yung pong mga artista sa Amerika. Yung SAG-AFTRA, yan po yung organisasyon ng mga artista dyan sa Hollywood. Kasi uh, pakiramdam nila ay uh, papalitan na sila ng mga A I. Lalo na yung mga hindi hindi ano, hindi mga main roles, di ba? Yung mga ito, parang ito, yung sportscaster na ganyan, papalitan na sila. Bakit pa namin kailangan ng magbayad ng totoong tao na minsan malilate pa, 'di ba? Minsan maghihingi pa ng mas malaking sahod, minsan, 'di ba, demanding pa, o minsan eh ito computer, kung anong sabihin ko gagawin niya. Kung anong ano, kung anong gusto kong pasabi, anong lahat gagawin. 'Di ba? Ngayon, sportscaster 'yan. Eh, in the in in the future, baka sa twenty-four oras A I na din yung gagamitin. Anong pakiramdam mo kung ikaw ay isang broadcaster, kung ikaw ay isang journalist, kung ikaw ay isang 'Di ba? Kung yan ang trabaho mo. Sa ngayon pa lang, sa mga sportscaster pa lang, eh talagang medyo napapakamot na sila ng ulo. 'Di ba? Ah, ito, nagko-comment na yung mga tao. Oh. Annette Gozon, isign na yan sa Sparkle. Ayun na nga. Yung sa Sparkle, ang dami nilang pinirmang mga artista kahapon, no? Pero nagsisimula na yung A I unti-unti. 'Di ba? O sabi nung isa, ni, itong si Ren Saavedra, o bakit di na lang daw totoong tao? O yun, o. Nag-comment, nag-comment siya diyan. So bakit nga naman hindi na lang totoong tao? Ang dami-daming talent ng G M A. Bakit hindi na lang totoong tao yung... Alam nyo, ito, ano ha, baka sabihin na naman, basher na naman ako ng G M A. Pero kahit sinong gumawa nito, kahit T V five yung gumawa nito, kahit A B S C B N, um, sa totoo lang, I don't really know how to feel about it. Okay? Parang itong sa N C A A, ano lang naman yan eh, mag, uh, sportscaster lang naman, dalawa lang naman yan. Pero kasi parang slippery slope yan eh. Kumbaga, testing ba to? Testing the waters to. Kapag okay to, o susunod, news na. Susunod, game show na. Susunod. So, I don't know if this is really good <clears throat> for the local Philippine entertainment industry. Baka maraming mga talents ang mawawala ng trabaho, maraming. So, I don't really know how to feel about it. And I'm not just saying this dahil G M A yung naggawa niyan. Kahit A B S ang gumawa niyan, kahit T V five ang gumawa niyan, parehong-pareho ang aking sasabihin. Diba? Na I'm not really sure if that is the direction that we want to take pagdating po sa A I, pagdating po sa ating entertainment industry. Okay, so pag-isipan natin mabuti and uh, maganda if merong mga artist o talent mag-i-speak up about this para hanggang saan lang ang pwedeng uh, trabaho na kunin ng A I. Diba? So medyo medyo maano. Ayun o, one more thing, mawawala ng opportunity na makapagtrabaho yung iba. O sabi nga, sinasabi ng iba, sa Sparkle nga, ang dami nyo ng talent na hindi kilala, na hindi pa kilala, kailangan daw ng name tag, yun yung inaasar ng iba eh, di ba? Tapos, uh, gagawan nyo pa ng ganyan na A I. Eh baka daw mas sumikat pa yung A I <laughs> kaysa doon sa ibang talent ng Sparkle. O ganun yung sinasabi. Ayun, no? O ito, si J V Mocon. O, wala na tayong trabaho, paring Rey Nambatac. <laughs> Ang kulit ng mga hirit nila. Sabi ni Rey Nambatac, kaya nga pare, imbis ito na lang yung sideline natin, magiging bato pa ata. <laughs> Diba? So I'm not sure. Kasi baka maging trend yan pag nakita nila na okay. Pero kung ngayon yung mga tao, medyo tutol, Eh, baka magdalawang isip yung G M A tsaka yung mga ibang istasyon, 'di ba? Yung yung kung gaano ka-ethical itong gagawin na ito, wala, wala namang nasasaktan, karapatan ng G M A 'yan. Kung gusto nilang ituloy, wala tayong karapatan na, 'di ba? Show nila 'yan eh. 'Di ba? Pero meron lang tayo kung susuportahan ba natin o hindi. Yun lang ang meron tayo bilang mga fans, 'di ba? Pero kung gusto nilang ituloy, syempre pera nila 'yan, show nila 'yan. 'Di ba? Nasa atin lang kung uh, if if we dislike it, oh, we'll let them know hindi namin gusto 'yan. Oh, nasa kanila na 'yan kung anong choice nila. O pero um yun nga eh, napakalaking balita nito. Tingnan natin kung saan pupunta to. Bukas manonood talaga ako, papanoorin natin yung dalawang yan. Si ano pangalan nito? Kapangalan Katukayo pa. Oh, medyo hindi naman nalalayo yung itsura sa akin, di ba? Si Marco. <laughs> Marco Santos Gamboa. Si siya si Maya. O si Maja Salvador. <laughs> Pero anyway, ayun, nako. Patay tayo. Cover natin pati bukas is N C A A, okay? So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. This is a developing story, so i-report ko sa inyo kaagad, okay? Bye-bye po.